Ama namin, maaari kaya?
Hi vlog! Today ay November 22, 2023. Bukas ay kaarawan na ni Ceci Love. Ngayon hindi kami magkikita. Siguro inisip niya mamimili na ako ng mga regalo ko sa kanya. Order na ako ng para sa flowers, ganun. Pero ang hindi niya alam, nung mga nakakaraang araw o linggo, kinausap ko na yung parents ko at yung parents niya dahil balak ko sana ngayong pagpunta namin ng Baguio ay magpo-propose na ako sa kanya. Ngayon, wala siyang kaalam-alam. Di rin niya alam na this year yon kasi kapag napag-uusapan namin, ang lagi ko sinasabi ay matagal pa sa mga susunod pa na taon. Pero di niya alam, eto na yon sa Baguio na. Pero ngayong araw ay ipapaset ko muna yung sa flowers, cake, para di siya magtaka na wala akong ginawa today. At syempre, bibili na rin ako ng singsing ngayon. Kaya, let's go! Ngayong araw na ang kaarawan ni Ceci Love. It's November 23, 2023. At ngayong araw na to, ang gagawin lang namin ay magla-lunch kami sa kanila. Tapos after ng lunch ay pupunta na kami ng Baguio. Pero bago ako umalis dito, papakita ko muna sa inyo yung binili kong singsing kahapon. Bali, ito siya guys. Binili ko siya sa Pintada. Itsura niya. Tcharan! Ako kung makikita sa camera. Pero ayan siya. Ayan love, kung napapanood mo to, I'm so excited. Let's go!
Yeah. Yeah. That's the way every day goes. Yeah. Yeah. That's the way every day goes. Every time we've no control.
Mga tuhod magkabila ang nangangapal kakaluhod sa harapan ng salamin, parang ibang panay ang tanong kung maaari bang Pasakin ka't mapasa iyo ako, yan ang paborito kong dasal. Dalawang pag-ibig lang ang pinag-aasam. Pwede bang ako o na lang? Sabihin mo, oh, oh. Makasaya mo hanggang kaya mo, gusto ko. Mahaba man ang prosesyon, sasamahan ka sa simbahan. Pwede bang ako o na lang? Sabihin mo, oo.
Tagumpay! <laughs> Ano ba yan?